Pinakamalaking baat sa dagat. Baat. Tingnan ko guys, napakasulid, napakabigat. Oh. Na maliit pa siya. Ano siya, linta. Pero hindi ito linta, napakalaki talaga. <laughs> Bigat pa. Solid na solid. Ito yung baat sa dagat guys. Pinakamalaki. Malaki siya talaga. Bat or balat. Sa Tagalog balat, panit. Ya, baat sa dagat no. Solid na solid pa. Napakasulid at sobrang malaki. Lapit mag isang kilo. Napakabigat. Solid na solid guys. Hindi po yan bato sa dagat kasi tingnan mo naman yung ano niya. Napakalaki. Kung maliit, parang buto ng mangga. Eh, sobrang laki nga eh. Napakalaki talaga. At sobrang bigat pa talaga. Mabigat talaga guys. Pinakamalaki. Bat sa dagat. Ang balat hanginan. Malaking malaki talaga. Napakagandang klase. Tingnan nyo guys. Sobrang laking. Hindi ito ordinaryong bato na bato lang. Oh. May laman talaga. Oh, pag hinawakan mo, pag pansinin mo yung ano, parang may pulso. Gano'n. So, alam natin na buhay ang ganitong klaseng bato na nagiging mutya ang isang balat. Bat sa dagat. Ang bat, bat, bat. Oops. Bat, bat, bat.
Nag-iisa lang. Sobrang laki. Thank you for watching, guys. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel for more video. Isa lang muna yung ipapakita ko. Maghahunting pa ako ng maraming mutya, guys. Thank you for watching.